Hello po, good morning. Good morning po sa inyong lahat dyan. Muli na naman po akong sa inyo'y magpapasama. Samahan niyo po si Tita Emy. Ayan, tayo po'y maglalakad muli at ating uh, titingnan po kung meron tayong makikitang malalaking barko dito. <laughs> Ang dami pong naglalakad. Ang dami rin pong mga naglalakad, nag, uh, nagja-jogging-jogging. Ayan. Silipin po natin itong malaking barko na to. Tayo po'y tumawid para maipakita ko po sa inyo itong sobrang laki. <laughs> Ang pangalan po nito'y Aida. Aida, ayan. Po, tumawid po tayo para maipasilip ko po sa inyo itong malaking malaki na to. Ayan oh, sobra pong laki. Kaya lang paano ko po ito mapapakita ng maayos sa inyo. Wait lang po ha. <laughs> Tapos Tita Emy, muling naglalakad sa madilim na umaga. Madilim pa talaga, Tita Emy. Araw-araw ka naglalakad. <laughs> Ayan. Kailangan ko lang pong maipakita tong slide na sa barko na ito. <laughs> Ang tataas po kasi ng halaman, kaya hindi po maano. Ayan. Ayan po. I-slide ko lang po ito para maipakita ko sa inyo. Ayan, sa sobrang laki nitong barko na to. Ang ganda. Doon siya sa ibaba. Ay, sorry. <laughs> Ang ganda. Ngalay si Tita Emy. Mataas po kasi yung halaman kaya kailangan ko pong itaas yung aking kamay. Ayan. Mm-hmm. Ayun, dito maganda. Ganda po rito, mababa po itong halaman na to. Kakatayo po tayo dito ng pa-slide. <laughs> Yan, kitang-kita po. Oh, ayan. Sobra pong laki niya, no? Sobrang laki. Ang lamig po dito, ah. Sobra pong lamig. Ayan, oh. Pero mer- meron namin pa na pong naglalakad-lakad, jogging-jogging. Ayan. Ang dami pong taxi dun sa baba. Yung mga po sigurong lalabas dyan sa barko na yan para mag-ikot dito sa Santa Cruz. Kaya ang daming taxi sa baba. Yan.
Ganda rin po ng tanawin. <laughs> Sumakay po muna ako ng bus. Tapos sabi ko doon ako bababa sa dulo ng ano. Baka meron kako tayong matatanaw dito. Hindi po ako naglakad ngayong araw na to. Sumakay po tayo ngayon. Ganda rin po sa taas siguro nitong barko na to. Oh. You know? Kita ko po. Eh, lakihan ko po ng konti. Ayun oh. Aida, ang pangalan po ng barko, Aida. Hmm. Marami rin pong nagja-jogging. Oh, malamig po. Sobrang lamig po dito ngayon eh. Yan. Lakad po tayo papunta roon pa. Sobrang lamig. Sobra pong lamig. Yung iba sanay na. Sanay na sa lamig. <laughs> Okay lang. Masyadong mataas.
Mm-hmm.
Bueno po, maraming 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 po salamat sa muli ninyong pagsubaybay kay Tita Emy. Thank you very much po sa inyong lahat. Marami po talagang salamat sa aking po manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you very much po sa aking po manonood. Subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Marami pong salamat. Thank you very much po. Bye-bye. I love you.